Bakit nalalagas ang buhok ko? Mga gamot at dahilan ng pagkalagas ng buhok. Normal lang na malagasan tayo ng buhok at kahit ang may pinakamakapal ay hindi makakaiwas dito. Pero kung marami sa isang araw, ibang usapan na to. Karaniwang nalalagasan tayo araw-araw ng buhok ng humigit kumulang 100 hibla. Pero kung nasa lahi nyo talaga ito, malaki ang tsansang pag-edad mo ng 40 hanggang 50 years old, pwede kang makalbo o mapanot, lalo na ang mga lalaki. Kung babae ka naman, posibleng maging manipis ang mga buhok sa tuktok. Talaga namang nakakabawas ng kumpiyansa ang bagay na ito. Pero maraming paraan upang makaiwas. Hanggat maaga o kung nangyayari na sa'yo, may mga paraan naman.
Pag-uusapan natin sa videong ito ang mga sanhi, mga lunas, at mga gamot para maiwasan ang paglagas ng buhok.
Narito ang iilang dahilan kung bakit nalalagas ang buhok. Pwedeng nasa genes mo ito. Kung may lahi kayo ng pagkapanot o manipis na buhok, may tsansa na mararanasan mo ito at pati ng magiging mga anak mo. Kapag nakaranas ka ng sobrang taas na lagnat, nagpa-opera o chemotherapy kung may cancer, maling lifestyle o kakulangan ng protina o iron na kailangan ng buhok, pwede ring dahil sa balakubak o dahil sa nagkakaedad ka na. Kung lagi kang nagkukulay ng buhok o nalalantad masyado ang buhok sa dumi, matapang na gamot galing sa conditioner, shampoo o hair treatment, o yung mahigpit na pagtatali ng buhok gaya ng terentas, malaki ang dahilan na malalagasan ng maraming buhok. Sobrang stress sa kakaisip ng mga problema. Kung ang dahilan ay stress o mga paggagamot, babalik din ang sigla at dadami din ang buhok mo. May iba na sinusubukan ang mga hair transplant o iba't iba pang paggagamot sa pagpapalago ng buhok. Kung handa ka namang gumastos, pwede mo ding subukan. Ano ang mga dapat at di dapat gawin o kainin para maiwasan ang paglagas ng buhok? Gumamit ng suklay na malalaki ang ngipin sa halip na yung maninipis. Iwasan ding suklayin ng sobra ang buhok kapag basa. Lagi ding linisin ang suklay dahil maaaring papasukin ng dumi ang anit na magpapahina sa kapit ng ugat ng buhok mo. Huwag masyadong kaskasin ng tuwalya ang buhok at iwasang ibuhol kapag basa. Siguraduhing tuyo bago itali. Iwasan ding magbabad sa araw ng walang sombrero o payong. May posibilidad na magiging tuyo ang anit.
Iwasan ang palagiang pagkukulay ng buhok dahil nakakasira sa buhok ang labis na kemikal. Subukan ang mga herbal hair coloring treatments para hindi matapang ang gamot. Nakakatulong din ang hot oil treatment, subalit huwag parating gumamit dahil nakakasira ito ng buhok. Maigi din na banlawan mabuti ang buhok pagkatapos mag-shampoo. Iwasang mag-blow dry araw-araw o magplantsa ng buhok. Iwasan din ang labis-labis na matatamis. May epekto ito sa paglalagas ng buhok. Isa sa mainam gamitin para sa anit ay ang gata ng niyog. Paano gawin? Subukang pakuluan muna ang niyog para maglabas ng sariling langis. Ilagay ito sa buhok at imasahe sa anit. Ibabad ito ng 10 hanggang 15 minuto bago banlawan. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa iron at protina gaya ng isda, gatas, almond at iba pa. Sinasabi din na epektibo ang pagkain ng sibuyas o paglalagay ng sibuyas sa anit. Uminom ng maraming tubig. Uminom ng mga supplement na mayaman sa zinc. Gumawa o maghanap sa internet ng mga hair mask ng mga natural na sangkap na pwedeng nasa paligid mo lang. Halimbawa, avocado at itlog. Haluin mabuti ang avocado at itlog at saka ibabad sa anit ng 30 minuto. Mahusay din ang pagbabad ng aloe vera sa anit o di kaya ay may kasamang langis ng niyog. Kung gusto mo ng mas mabilis ang paglago ng buhok, makabubuting kumonsulta sa doktor gaya ng dermatologist. Madami ding gamot o spray na anti-hair fall na mabibili sa mga supermarket o botika. Talaga namang nakaka-stress kapag unti-unting nalalagas ang mga buhok dahil isa ito sa nagbibigay ng kumpiyansa sa ating sarili. Kaya naman, maiging maging maingat sa mga ginagamit para sa buhok.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.